Ano na kinain mong prutas dito?
Busog na ako.
Huwag ka na maghahaponan.
Hindi na kailangan hapunan ito.
Ito ay himbabao. Puno ng himbabao. Lipas na yung bunga niya. Yan yung ginugulay ko eh. Himbabao.
Parang nga kuya.
Ayan, alokon. Ayan. Sige, try mo dun. Diyan tayo. Tanawin natin dyan si ano, si Boy Tingala.
Ginto.
Titingala ka rin ha, para makita mo. Hindi marinig ni Boy Tingala. Ayan, ganda oh. Tanaw no?
Kanina pa kami tawag ng tawag sa'yo.
Baka susunod na tayo kumuha ng kawayan. Sobrang putik, di rin makakadaan ng sasakyan. Ayun oh, diyan kami kukuha ng kawayan oh. Sa kabilang ilat o ilog. Tawag kasi dito sa amin sa ilog, ilat. Kasi medyo maliit yung aming sapa dito.
Hindi lahat.
Ito mo, sumunod yung baka oh.
Sumusunod ya.
Oh. Nasunod nga yan si Lablab.
Dati nga langanan din.
Lab, sunod ka ng sunod, Lab ah.
Bergen. Tama pa ng taran niya pinaiwan.
Ito na. Tanaw.
Damit lang eh.
Hindi na kami kawayan.
Ayun, ito na. Yung mga damit.
Boy Tingala! Ayun, nasa taas ng kawayan. <laughs> No! Kita yung ano niya oh. Wala naman sa sagingan.